Pala naging nangyari dito sa baha na ito. Diyan po nakatira na yan. Akit din sa bubong dyan ng tao. Sa madaling salita po, yung tubig nito, pataas. Nakita niyo po yung dyan po ang level ng tubig sa taas na yan. So, ibig sabihin, kung may sasakyan dito, lubog yun. Uh, matake daw ito ay October twenty-two, kapag sagsagan ng Christy. Gabi daw, bumanat, no? Tumaas bigla ang tubig. Bali twenty-one ng gabi, atake yung napakalaking buhos ng tubig. Dito po ako at ay papagawa ni po sa aking truck. Sasakyan nila. Ito, ito na po naging tsura. Oh. Kalat-kalat na. Ilang araw na ito, ah, November seven. Sa mga kapitbahay din nila, nag-ayos din. Ayan, nagkakalat-kalat din sa taas. Diyan din nagkatago sa bubong. Patong ng mga tao. Humingi sila ng saklolo, rescue. Hindi na kayanin ni rescue. Hindi lang naman dito kasi nangyari. Sa kalawakan ng baha. Mga opisyal, nagkakalito-lito na kung alin ang tulungan, bangka ang problema. Kaya nagtama ko galing sa Calamba. Ayan, mga nakahubad yan mga yan. Kay gising. Diyan po kami natulog kagabi, oh. Ang tubig po niyan, level dyan dyan, nakalagay, office. Yan na po. Nangyari. Ngayon po, ito yung sitwasyon ng truck nito, ang makina nito ay four G G one, computer system po ito, no? Computer box. Itong sakyan ito. Sa madaling salita, may E C U po ito, no? Mga sensor type. So, try ko lang kung makaya ko ito paandarin. Sigurado ito, maano nang dapat. Tingnan nyo yung tsura namin dito, kalat-kalat niya. Ano, natumba yung mga gamit ko, boss. Ayun po, mga gamit namin, dala namin, no? Alam ba, sa bagay, tulog namin, aircon, nalinis na po ito. Pero dito, hindi pa nalilinis. Kaya kami, bakbakan ngayon, magtulong-tulungan. So hanggang dito lang muna ang aking video, no? Babalikan ko kayo mamaya at itong truck na ito, hamunan ako dito ng mapapandar.
Wala na.
Grabe lahat ito, makalat ito. Tinamaan ng baha, lubog.
Eh, di bumili ako ng kuwan, pip, ah, pa.
Kaul dito, ulo.
Eh, mabuti ka mo, mayroong plastic na baso. Eh, beer ang ininom.
Ito po, grabe yung pagkalubog nito. Taas tubig, lampas pa ng truck.
Wala lahat, zero. Para ako mag-uumpisa sa zero, para ako mag-aasawa ng bago.
Kalat pa mga gamit yan. Ang taas ng baha niyan. Hanggang office yan, ang logo.
Tata,
Tubig dito.
tatapos, eh, kalat yung gamit. Wala na, wala na.
Tingnan ng makina.
Wala ng gamit sa loob, kaya
Tingnan nyo po ang loob, itsura ng loob. Kalat-kalat yan. Pasok ang tubig yan, pati T V yan, siraho yan. Yan o. Tingnan nyo. Kalat ho yan, no? Pasok ang tubig yan, uh, may puti kasama, napakarumi yung sa loob, napakabaho na. Dalawang linggo na nakalipas. Pati mga gamit nila ni boss, ubos. Biglang tumaas ang tubig. Ganun po nangyayari. Ngayon po, yung truck po, gagawin ko yan.
Ito, ikutin natin makina. Ay, nako, yung mukha ko, tamaan mo. Ito po, nagpupurong na.
Oo, kita.
Talagang kadarapaan na to. Ikutin natin ang makina kasi tatiming muna bago baklasin yan para makuha itong injector. No? Kasi di makukuha yan langis na sa ilalim yan. Dahil nakabukod niya ng tubig niyan. Yan o, ayaw pa rin o. Ah, matigas. Marami pa ho langis niyan, o kaya tubig. Yeah. Ah. Marami ng langis ito. Umiikot. Nahanap ko yung top dead center. Uno, no? Ah! Di kaya. Di kaya. Nangyayari dito, tanggalin talaga to. Di tayo makakuha ng timing, no? So ngayon, sa mahaba na natin experience, basta alam natin ang trouble ng posisyon ng palong barbula, top dead center, magpapandar. Kasi hindi ko, ko talaga kaya iba ikot eh. Tinanggal ko na ho yung mga heater plug. Kaya so itong isa kasi bali. Hindi makaikot. So hanggang dyan lang muna, no? Mamaya, balikan ko kayo. Ang tindi talaga mga pagsubok ito ngayon. Ikot-ikotin lang to. Kailangan ikot-ikotin mo lang muna.
Ano, ayos ba? Mga teknik natin?
O, alis pugi. Murog natin. Ang dungis ko na. Ang dami ko lang sa ulo eh. Tapatak yung langis dito sa... Kaya.
Iso, sinayang mo lang.
So ayan na po, no? Basang-basa yung ating langis dyan sa transmission. Mapuksit. Ang mangyayari dito, ipapump ko po siya, higupin ko yung langis palabas. Para makaikot siya continuous, ikot ng ikot na lang siya. So salamat naman at hindi na natin ibaba ito cylinder head. Kaya na po yan. Ngayon po, uh, mayroon po akong three G channel dun po sa YouTube. Paki-subscribe na lang po, follow, no? Kung mapanood man ng ating ating video at makikita nyo po sa three G Mechanic. At ako po'y magpasalamat sa inyong lahat sa suporta. At hindi lang po itong video, marami pa po akong ibang ginagawa. Makikita din nyo po. Maraming salamat po. So, subaybayan nyo lang po ako. At dito pa naman ay hindi pa naman tapos. Ano pa lang po, uh, double check lang po kasi lubog kasi ito sa baha. No? Talagang hindi na makita ang sasakyan, napakatindi ng baha, kaya pasok lahat ng tubig. Ito po ang matindi itong ating computer box. So magkakalaman lang po yan. No? Pero priority na po nito, sigurado na po ito, bababa ng ating transmission kasi stuck na po yan dahil yung tubig kasi niya, nakalibil po dito, no? Ah, hindi nila napalo up. So humupa lang ating tubig. Kaya ngayon, binalikan namin, kalat-kalat talaga kami dito. So nagtutulungan po kami, no? Hanggang dito lang muna, no? Okay.